Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At ang nasa likod ng camera ay si Otep. Ayan! Dahil brown out guys, ayan ang pagkasunduan namin maggumawa ng merienda. At ang meriendang available namin ngayon ay patatas. <laughs> Kaya kami ay gagawa ng French fries. Ayan, nagpapakulo na ako ng tubig. Patayin ko muna. Kasi kulo na. Maya-maya naman dahil magagayat pa tayo. Gayatin muna natin ang ating patatas. Of course, ang kauna-unahan natin gagawin. Siyempre pa, ang patatas muna. Laki tong isang patatas ko eh, oh. Hiwain, hiwain muna natin ng para siya talagang tunay na French fries. Oh, di ba? Ang laki nga lang na to. Pero pwede na din. Panipisin natin ng konti. Nakatakot lang ang aking kutsilyo. Pero okay naman yan. Yan. Siyempre, gayatin natin ng pa-French fries para naman feel na feel ang pagiging French fries. Wow. Potato fries. Yan. Lalaki, oh, di ba? Tasusin yan. Yan. seven o'clock to four o'clock ang aming kuryente ngayon. Ang brown out pala. Kaya nandito kami sa labas. Ah, yan. Pasensya na dun sa mga nasasawa sa view ng aming mga vlog. Wala po kaming magagawa dahil itong aming bahay. <laughs> Kaya malamang dito talaga kami magbablog sa mga palipaligid. Ayan. Eh, brown out, kaya hindi kami makapag-vlog sa loob ng bahay. Ayan. Gayatin lang natin lahat. Whoop! Iwasan lang po na daliri ang ating <laughs> magayat. Ayan. Ganito lang po. Tapusin lang natin ang paghihiwa, tapos isa lang natin sa kumukulong tubig. Ilagay na natin sa kumukulong tubig. Maraming tabon-tabon, guys. Dahil malakas ang hangin dito sa labas. Ilagay na natin siya sa kumukulong tubig, ang patatas. Para sa mga pusong kung umibig ay wagas. Wow. <laughs> Sabi ni Ote. Wow. Wala akong alam dyan. Sorry na, naiwan ko ang sandok. Ito lang muna ang ipanglapat ko. Okay na yan. Kukunin ko na lang ang sandok sa loob. Pakukuluan natin ng three minutes guys, para ano, pa, takpan natin dito para hindi lumipad-lipad. Ayan. Lumilipad ang apoy kasi ang lakas-lakas talaga ng hangin dito sa labas. Ayan, hintayin lang natin tapos iahon natin mamaya-maya pagkatapos ng three minutes. Ayan guys, pagkatapos ng three minutes ay patayin na natin. Tapos meron tayo ditong cold water. Dito natin ilagay. Sana magkasya ang patatas ko dito. Ilagay natin sa cold water ang ating patatas. Pagkatapos na pakuluan, ay palamigan naman. Tada! Pag hindi kasya, ay doon pa sa isa dito. Ayan. Ayan. Sarap pala ng, ano, ng potato fries. Medyo ano rin, mabusisi ding gawin. Wow. Hindi lang basta prito-prito. Siyempre, lagyan din natin ng ibang mga pamamaraan. Ayan. Kasya naman pala. Konti na lang to. Ayan. Ibabad lang natin ng mga two minutes. Diba? Mga five minutes na yon. three minutes sa mainit. Tapos, two minutes naman dito. Ito ang aking ginawang pot holder. Kaya meron ganyan. Dagdagan pa natin ng konti. Yan. Sakto! O, diba? Talagang <laughs> apaw na apaw talaga. <laughs> Sakto. Mga isang minuto. Tapos itapon natin yung tubig. Ayan. Ayan guys, pagkatapos ng ilang minuto, ay tinanggal ko na yung tubig. Tapos, palamigin muna natin ng konti dito. Actually, malamig na rin naman. Patuyuin natin. Patuyuin natin sa tissue para mabilis. Yung excess niya na tubig, syempre. Tuyuin natin. Tapos may tissue rin sa ilalim. Ayan. Kasi may ilalagay pa tayo dito para magkaroon ng lutong-lutong. Mm. Ayan. Medyo tuyo-tuyo na.
Yan. Tapos punasan natin to. Babalik natin dito at dito natin kakalugin. Kakalugin talaga. Yan. Bilisin na natin at medyo gutom ng ating mga ano, mga tiyan <laughs> sa merienda. Yan, medyo basa-basa pa rin naman pero okay lang. Hindi naman kailangan sobrang ano. Yan. Lagyan natin ng cornstarch. Pero dapat pakuluan na rin natin ang ating mantika para mabilis tayo habang naglalagay ng ating cornstarch. <laughs> Sobra-sobra eh, no? Wow. Pag ganon. Kulang pa. Yan. Yung iba na to, para talagang malutong na malutong, nilalagay pa siya sa freezer for twelve hours. Yung iba, three to four hours, ganon. Hindi na natin ilalagay. Di ba rin hindi malutong? Ang mahalaga, makakain na tayo. <laughs> Lulutong na rin yan sa tiyan natin. <laughs> Kasi kung hihintayin pa natin yung twelve hours, naku po, wala na yung merienda natin. Yan. Yan, okay na yan. Bigyan lang natin ng konting cornstarch. Tapos, magpainit na tayo ng mantika. Of course, nangangamoy na ang ating kawali. Ibig sabihin, mainit. Yan. Ubos ang mantika. Yan. Pakuluin muna natin. Bago natin ito isalang. Aw! Parang ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap, oh! Wala pa nga, eh, no? <laughs> Yung natitira nating patatas, guys, lagyan na rin natin habang nagpapakulo tayo ng ating mantika. Yan, dito naman sa kabila. Para naman dire-diretso na ang ating pagprito. Ayan. Malapit na to. Tingnan nga natin. Parang pwede na. Hindi pa masyado. <laughs> Tinesting natin yung isa, eh, no? Ah, pwede na rin. Ilagay na natin. Ilagay na natin ang iba, guys. Yun.
Yan. Wow! Ang bango! Tapos naka-ready na yung sausawan natin dyan na mayo with ketchup. Yan. Sige, ipakita mo anak. The best sausawan in town. Wow, in town talaga. Yan. Lubog natin para naman gora na. Ayan. Pag golden brown lang muna natin. Ay, sarap! Kabango! Parang tunay. <laughs> Parang tunay talaga eh, no? Sabi, ore, tunay naman yan ah. Okay. Ayan, okay na ito guys. Excited na excited na si Otep at si Tyron. Malutong naman pala. Malutong siya. Ewan ko lang pag nahanginan, pero sobrang lutong. Nagtesting na kasi ako. Oh? Oh, kumakalansing, di ba? Mm. Oh, ibig sabihin malutong. Mm. Ibig sabihin malutong. Kaya lang napakainit. Napakainit pa niyan guys. Kaya hindi muna namin kakainin. Siyempre magsasalang pa kami. Isasalang ko muna tong iba pa na to. Ganun pala. Cornstarch malutong. Diba? Lagay muna natin ang ating mga biggie fries, potato fries. Na talaga namang napakasarap! Tapusin lang namin to guys, ang pagprito. Paulit-ulit lang naman ang ating uh, procedure, of course, sa pagprito ng ating french fries. Wala namang special procedure. Yan, tapusin lang namin ito bago kami magmerienda. Ayan guys, nung lumamig na yung ating patatas, hinintay lang natin ng ilang minuto, tapos dinouble fry natin. Though hindi na nga masyadong deep fry, pero maganda sana kung deep fry, dinouble fry natin para maging malutong pa din. Ayan. Double fry natin siya. Second frying na to. Natapos na kasi namin. Natapos ko ng prituhin lahat. Second frying na to. Nung medyo lumamig na siya. Ayan, konti na lang to guys. Iaahon ko na. Para naman makakain na ang dalawang bugoy-bugoy. Yan guys! Eto na, sabi ni Otep, ito na talaga yung itsura ng fries. Yung na second fry natin. Wow! Tingnan nyo naman yung lutong. Wow!
Diba? Ang lutong na. Hindi ito masyadong healthy na food kasi pritong-prito talaga to, saka ma-carbs ang ating patatas. Pero pag paminsan-minsan naman guys, ay hindi naman yan makaka-hurt sa atin. Hindi naman yan araw-araw na kinakain, 'di ba? Ang mahirap kasi yung araw-arawin mo yan, talagang yan, grabe. Pero ito naman, yung ganyan lang naman na paminsan-minsan, dahil medyo brown out nga, walang mamerienda ang ating mga boys, o di ba? Yan na ang tunay na French fries, ah, na potato fries. Kasi talaga na golden brown na, oh. Yeah, the best. O di ba? Syempre kakain na kami.